Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media.
Kwelang paghabol ng limang Siberian Husky sa isang ligaw na ibon, huli sa C C T V. Lalaking lumakad ng dalawampung kilometro ang layo dahil walang pamasahe, sinaluduhan online. Kakaibang onion-flavored ice cream, sagot ng Occidental Mindoro sa krisis ng overproduction ng sibuyas. Isang tricycle dumaan sa expressway sa Batangas, huli sa dashcam. Fur baby na hindi pinayagang sumakay ng eroplano dahil sa kakulangan ng dokumento, nilunod mismo ng sariling amo. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Oyong at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, maraming magulang ang napapakamot ulo sa tuwing nagpapasaway ang kanilang mga chikiting sa loob mismo ng kanilang bahay. Pero sa kwentong ito, hindi mga bata, kundi mga Siberian Husky ang bida. Sa di kasi malamang dahilan ay biglang nagkumpulan at nagtakbuhan ang mga ito na may parabang hinahabol. Ang kanila palang target, isang ligaw na ibon. Panoorin ang kwelang eksena sa trending report ni Arnold Herrera.
Mula sa tahimik na pagkakahiga sa loob ng sala, tila sabay-sabay na napabalikwas at naalarma ang limang Siberian Husky na ito sa di malamang dahilan. Bigla itong nagpalinga-linga at tila may sinisipat na kung anong nilalang sa kisame. Ang kanilang target, isang ligaw na ibon.
Huling-huli sa C C T V cameras na ipinost ng Husky Tears T V ang maligalig na paghabol ng mga husky sa ibon na tila nanunukso din naman dahil sa baba ng lipad. Makailang ulit ding nagpabalik-balik ang ibon sa sala, dining area at kusina ng bahay bago pa ito mapansin ng kanilang amo na makikitang naalarma din sa munting komosyon. Ang isa pa ngang ito, halos lundagin na ang kabinet para lang maabot ang lumilipad na bisita. Agad din namang pinalabas ng amo ang mga fur baby bago pa tuluyang magkagulo sa loob ng bahay. Kwento naman ng uploader, safe naman daw na nakalabas ang Maya sa banyo sa ikatlong palapag ng kanilang bahay. Hirit pa nito, isa raw ang eksenang ito sa mga patunay na walang boring moments basta't kasama nila ang kanilang huskies. Na-stress naman ang mga netizen para sa buhay ng ibon matapos biglang ma-activate ang hunter mode ng mga fur baby. Nakahinga naman ng maluwag ang ibang netizen matapos anilang makaligtas ang T V mula sa anumang aksidente. Umani na ang viral video ng libu-libong likes and shares sa Facebook. Para sa D Z R. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, nitong mga nakaraang buwan nakita ang pagkahilig ng mga Pilipino sa pag-eehersisyo, partikular na sa pagtakbo. Kaya hindi na bago at nakakagulat ng ibahagi ng isang lalaki online ang kanyang running log kung saan nilakad niya ang twenty kilometers sa loob lamang ng limang oras. Pero ang lalaki, mayroong personal na dahilan kung bakit kinailangan niyang lakarin ang nasabing distansya na hinangaan naman ng mga netizen. Ano nga ba ito? Pakinggan sa report ni Rose Babiera.
Umabot tayo sa panahon na pati ang pag-eehersisyo. Aba, trending na rin. Ito ay buhat ng pagbabalik ng hilig ng mga Pilipino sa pagtakbo na makikita hindi lamang sa mga napupunong public park and spaces na dinadagsa ng mga runners o mga fun run na inoorganisa at mabilis na nauubos at napupuno ang slot, kundi pati online. Naging tampok kasi kamakailan ang mga running app kung saan naitatala ng mga runners ang kanilang running activity at natatrack ang kanilang progress. Dahil dito, maraming mga running group online ang nagsulputan kung saan ibinabahagi ng mga members ang kanilang mga running log, lalo na kapag sila ay nakabreak ng personal record o P R.
Kaya naman, hindi na bago at nakakagulat para sa mga netizen nang ibahagi ng isang lalaki online ang isa niyang running activity kung saan makikita na nilakad niya ang twenty kilometers sa loob lamang ng limang oras. Ngunit, bukod sa nakakamanghang datos, agaw pansin sa post ni Alexander Tadifa ang kanyang caption kung saan nakasulat ay walang pamasahe. Dahil dito, marami ang naantig at sumaludo sa lalaki. May isa namang nagsabi na mas mainam daw ito kaysa mag one two three o iyong sasakay ng pampasaherong sasakyan at bababa na lang ng hindi nagbabayad. Ang isa naman, tila nakarelate kay Alexander at naghanap ng karamay sa comment section. Kaway-kaway sa mga walang pamasahe. Ika nito na sinundan niya ng tawa. Bumawi naman ito na mas mabuti na rin daw ito dahil ito ay exercise na rin. At saka nagpaalala na mag-ingat ang lalaki, lalo na kung ito ay naglalakad tuwing gabi. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, ngayong umiinit na muli ang panahon, bukod sa tubig, hinahanap na rin ng mga Pinoy ang sarap at tamis ng sorbetes bilang panangga sa init. Pero bukod sa panahon, ginawa itong oportunidad ng bayan ng Occidental Mindoro para gumawa ng ice cream bilang solusyon sa overproduction ng sibuyas. Imbes kasi na chocolate, cheese at ube flavor, ay ginawa nila ito ng onion flavor. Ano naman kaya ang lasa? Alapi, uh, ano naman kaya ang lasa? Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Kilala bilang panahog sa mga nilulutong ulam ang sibuyas, katambal ang bawang, kamatis at iba pang panggisa. Ngunit sa bayan ng Oriental Mindoro, kung saan naharap sa krisis ng overproduction ng sibuyas, ay nakahanap sila ng kakaibang paraan upang hindi masayang ang mga ito at kumita pa rin ang mga sumasaka nito. Sa halip na gamitin sa pagluluto, ay gumawa ang Occidental Mindoro State College o O M S C ng isang onion-flavored ice cream. Nabuo ang ideyang ito sa isang pag-aaral ng grupo ni Technology Transfer Officer Arvin Jonathan Flores na kaya palang gawing flavor sa ice cream ang sibuyas. Patunay daw ito na hindi na lamang sa savory dish ginagamit ang sibuyas, kundi pati na rin sa desserts kung saan mahilig ang mga Pinoy. Pero bukod sa ice cream, ay gumawa rin ang grupo ng ilang onion-based products tulad ng pandesal, vinaigrette, wine at paste na kasalukuyang tinitinda lamang sa paaralan. Patunay din daw ito na maraming oportunidad sa sibuyas na maaari pagkakitaan bukod sa pagbebenta lamang ito sa mga palengke. Noong twenty twenty-four ay sinabi ng Department of Agriculture o D A na bumaba ang farm grade price ng sibuyas sa Oriental Mindoro dahil sa oversupply na aabot lamang ng twenty-five pesos hanggang thirty-three pesos kada kilo.
Sa ngayon, isinasapinal pa ng O M S C ang labeling ng onion ice cream, kabilang ang nutritional facts at ang shelf life nito bago opisyal na ialok sa publiko. Paniniyak ng grupo na marami ang natuwa sa lasa nito na kakaiba at para sa mga nais matikman ay mabibili sa O M S C Food Processing Center sa Barangay Murta, San Jose Occidental, Mindoro. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, huli sa dashcam ang pagdaan ng isang tricycle sa Southern Tagalog Arterial Road o Star Tollway sa Batangas. Sa kabila ng mahigpit na pagbabawal dito, ang mismong may-ari ng video nagulat sa kanyang nasaksihan. Ang mga pangyayari tinutukan ni Millie Borja.
Ano kaya ang magiging reaksyon mo kung masaksihan mo ang isang tricycle na dumadaan sa isang expressway? Sa Facebook page kasi na Parke Serye two point oh, pinost ang isang dashcam footage kung saan makikita sa video ang isang tricycle na nasa Southern Tagalog Arterial Road o Star Tollway matapos ang Ibaan exit sa Batangas, kahit ipinagbabawal ang pagdaan nito dito. Sa video, kitang-kita ang tricycle habang ino-overtake ito ng isang kotse.
Bakit may tricycle dito?
Marami naman ang netizens na nagulat sa nakita. May ilang netizens na nagsabi na maaaring walang bantay sa tollgate nang makapasok ang tricycle. May nagbiro rin na baka may nakakabit na R F I D sticker sa tricycle, kaya otomatikong bumukas ang tollgate. Ayon sa Department of Transportation o D O T R, pinapayagan ng pumasok sa expressway ang may mga tatlong gulong na sasakyan na may six hundred c c engine o mas malakas, subalit bawal pa rin ang may mga sidecar. Ang Star Tollway ay isang controlled access expressway sa Batangas na nag-uugnay sa Pan-Philippine Highway at South Luzon Expressway sa Santo Tomas, Batangas. Dumadaan ito sa mga bayan at lungsod ng Tanauan, Malvar, Lipa, San Jose at Ibaan bago magtapos sa Batangas City. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, arestado ang isang ginang sa Amerika na sangkot umano sa kaso ng pang-aabuso sa sarili mismo nitong alagang hayop. Yan ay matapos lunurin ang alaga nitong aso na hindi pinayagang makasakay ng eroplano dahil sa kakulangan ng dokumento upang makasabay sa kanyang scheduled flight. Ang iba pang detalye sa karumal-dumal na sinapit ni Twin. Alamin sa trending report ni James Galange.
Timbog ang isang ginang sa isang airport sa Florida, U S A na suspect umano sa kaso ng pang-aabuso sa sarili mismong alagang hayop. Yan ay matapos lunurin at patayin ang kanyang schnauzer fur baby na si Twin na hindi umanong pinayagang makalipad dahil sa kakulangan ng dokumento. Kaya naman para makasabay pa rin sa nakatakda niyang flight, dito niya na naisip ang karumal-dumal na krimen. Kuha kasi sa C C T V kung paanong dala-dala pa nitong naturang hayop sa comfort room ng naturang paliparan. At makalipas ang halos dalawampung minuto, hindi na nito kasamang alaga at natagpuan na lamang ng isang janitor sa basurahan kasama pa ang kanyang companion vest, collar, travel bag at maging ang kanyang bone-shaped dog tag na may pangalan pa ng amo at contact number nito. Sa isinagawang necropsy, dito na nakumpirmang nilunod ito ng suspect. Dahil dito, naharap sa kasong aggravated animal abuse sa third degree felony at pagbabayad ng multa na nagkakahalaga ng five thousand U S dollars o katumbas na mahigit two hundred eighty thousand pesos. Ayon naman sa U S Department of Agriculture, para sa mga alagang hayop na nakatakdang bumiyahe mula Amerika hanggang Colombia ay kinakailangan ng dokumento tulad ng rabies vaccination at health certificate na bineripika ng isang licensed veterinarian. Samantala, kahit ang mga netizen hindi rin napigilan mag-react na ultimong multi-awarded actor na si John Arcilla ay napakomment na rin sa nangyaring krimen. Anya, dapat makulong ang may sala at malungkot na rin na marinig ang naturang balita. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Oyong. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.